Hello guys! Napanood niyo ba yung Tawag ng Tanghalan Year 7 kanina sa It's Showtime? Trending to kanina sa Twitter or sa social media na X dahil meron daw lutuan na nangyari. At tinawag pa siyang, instead of Tawag ng Tanghalan, tinawag siyang Awa ng Tanghalan. For some reason kasi, nagkaroon daw ng medical emergency yung grand finalist na si JoyEscalante. Kaya parang na-force siyang mag-withdraw from the competition. And pinasok yung judge's choice daw na si Vensor. At dahil doon, sobrang daming netizens yung nagre-react kung bakit si Vensor daw yung napasok sa grand finals, knowing na meron pang mas madaming deserving from the pool of finalists sa semi-finalists other than Vensor. Pero bago tayo mag-proceed sa video na to, sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa Deejimon TV, road to 100,000 na tayo, para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. At ayun na nga, sobrang dami na nagtataka kung bakit nga ba si Vensor ang napasok sa grand finalist compared sa ibang contestant nung semi-finalist last week. At ito naman yung ibang tweets. Sabi ni Park Yum, "This is Aaron Guangco. His average score was 95.7, which is higher than 4 or the finalist today, but apparently Vensor was Hurado's choice. He is the full package na sinayang ng Tawag ng Tanghalan. Let's hope for a great future for him in the music industry." So ayan siya. Pero no hate naman kay Vensor ha. Gusto ko yung mga performances niya, especially nung final performance niya nung semifinals. And medyo nalungkot ako nung hindi siya nakapasok. And I thought magta-tie sila ni John. Pero ayun nga, natalo siya nung Friday lang. And then Saturday the next day, eh, grand finals na. So, kumbaga, eh, huli na nang nalaman ni Vensor na pasok pa rin siya sa grand finals dahil nga sa medical emergency ng isang contestant. So feeling ko eh kulang siya sa panahon ng pagpa-practice or pagre-rehearsal kaya hindi niya nabigay yung 100% niya during grand finals nga. Pero agree pa rin ako doon sa mga tweets nga na merong mas deserving kesa kay Vensor dahil hindi ko sure kung paano nakuha yung Hurado's Choice, bakit siya yung napili. Kasi ang akala ko nung narinig ko na merong medical emergency si JoyEscalante, ang akala ko eh kukunin nila yung pinakamataas na score yung sa mga naglaban during semifinals nga. Pero nagulat ako si Vensor yung nakuha knowing na merong mas mataas na score sa kanya. And papakita ko naman sa inyo yung mga score nung mga semifinalists. Ayan. Nangunguna si Aaron Guangco, yung kaninang pinakita ko, 95.7. Jesse Ray, 94.9.
And then ito yung iba. And si Vensor ay 94.0 lang. So, sabi nga is the math is not mathing dahil ayun, hindi ko sure kung paano sila nag-compute, paano sila nag-decide na si Vensor ang kukunin na Hurado's Choice, knowing na magki-create siya ng spark dahil nga, ayun, mas maraming mas mataas na score compared kay Vensor. Pero yun nga, despite the fact na mas mataas yung score ng ibang semifinalists kay Vensor, eh congrats pa rin dahil binigay niya naman talaga yung 100% niya sa mga performances niya, knowing na onti lang yung mga oras na kanyang pagpa-practice. Siyempre, ikaw ba naman na natalo ka na nung Friday during semifinals, tapos kinabukasan malalaman mo na lang, eh, pasok ka pala sa grand finals, diba? So parang less than 24 hours ka na lang nag-prepare sa mga kanta mo para sa kinabukasan. Tapos ayun. And may mga nagsasabi nga na nagkalat daw si Vensor during grand finale. Pero ayun nga, pagbigyan na lang natin or intindihin na lang natin dahil nga onti lang yung panahon niya para mag-prepare compared sa ibang contestants. And ito naman yung ilan sa mga tweets tungkol sa pagpasok ni Vensor sa grand final. So as you can see, ayan o. Sobrang trending ng segment ng It's Showtime na Tawag ng Tanghalan kanina. Ayan, si Rhea Jen andyan, and si Vensor. So ayan. And ito yung sabi nila kay Vensor. Bakit pasok sa top 3 si Vensor? Dapat si John ang pinasok. Kitang-kita ang performance ni number 1. Sabi pa, kung i-base nyo ang mga performances nila nung nakaraan, angat talaga si Abudi kesa kay Vensor. Pero back to zero kasi lahat ngayong araw. Siyempre, kung sinong angat ang performance, siya ang kukunin. So ito yung sa top 5 na. Sabi pa, mas mahusay at may potential itong si Emmanuel Pescador at Aaron Guangco. Dapat isa sa kanila ang Hurado's Choice. Parang awa na lang kaya pinili yung isa. Ganda sana ng laban. Ayan. So may nag-tweet nga na awa ng tanghalan daw yung nangyari kanina instead of tawag ng tanghalan. Kung pwede ko lang ilagay yung mga video clips ng mga performances nila nung semifinals and nung grand finals, inilagay ko na dito sa vlog ko na to. Kaso, mahirap na baka makopyright tayo ni Facebook Meta. Ito pa nga, viral na yung pagpasok ni Vensor sa top 5 ng Tawag ng Tanghalan Year 7, pero kinagulat nga ng lahat nang pumasok siya sa top 3. Ayun na nga. So yung tweet kanina, mas magaling daw si Abudi. Yung mas maganda daw yung performance ni Abudi compared kay Vensor. So nasayangan sila dahil hindi nakapasok si Abudi at si John. At pinilit daw na ipasok si Vensor dahil nga daw awa ng tanghalan yung nangyari kanina. Pero ayun nga, marami nagsasabi na good job pa rin kay Vensor dahil binigay niya yung makakaya niya despite the fact na onti lang yung oras. Parang wala pang 24 hours siyang nag-practice or nag-rehearse sa performance nga niya today. At eto na yung final score ng top 3 kanina.
Ayan, si Rhea Jen Villarreal, 97.4. Si Eunice, meron siyang 92.9. And si Vensor, meron lang siyang 88.6. As you can see, sobrang layo ng difference ng mga scores nila. Talagang sobrang deserving ni Rhea Jen dahil meron siyang 97.4. Tapos yung mga nasa baba niya is sobrang baba. Sobrang laki nga ng difference nila. Pero may mga nagsasabi na mas maganda daw sana yung laban kung either si John or si Abudi yung pinasok sa top 3 instead of Vensor, knowing na, ayun nga, parang hindi niya talaga, sobrang labo niyang manalo dahil onti lang yung time niya na mag-prepare para sa grand finals. Anyway, congrats kay Rhea Jen. Talagang sobrang deserve mo naman yung 97.4 at manalo bilang Tawag ng Tanghalan Grand Finalist nitong year 7. So congratulations. Super linis ng performance mo at deserve na deserve mo yung standing ovation galing sa mga judges. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito sa issue na to ng Tawag ng Tanghalan sa It's Showtime kanina? May lutuan ba na nangyari? Sino ba ang dapat na pumasok instead kay Vensor? Usap tayo sa comment section. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Thank you so much for watching and stay safe.